Anne Curtis, todo kilig sa muling pagkikita nila ni Park Bo-Gum sa Bangkok premiere ng Good Boy. Nag-umapaw ang kilig at excitement ni Anne nang muling makaharap ang Korean heartthrob na si Park Bo-Gum sa global premiere ng K-drama series na Good Boy na ginanap sa Icon Siam, Bangkok recently lamang. Isa si Anne sa mga celebrity na inimbitahan sa naturang event kung saan nagkaroon siya ng pagkakataong makapanayam muli si Park Bo-Gum matapos ang kanilang unang pagkikita sa Manila Fan Meet noong 2019. Sa isang interview, ibinahagi ni Anne ang kanyang excitement sa muling pagkikita nila ni Park Bo-Gum at sa pagkakataong makausap ito tungkol sa bagong serye. Nagbigay rin siya ng pasilip sa kanilang masayang usapan at mga nakatutuwang moments sa interview. Ang Good Boy ay isang action comedy K-drama tungkol sa mga dating medalist athlete na naging polis. Pinagbibidahan ito ni Park Bo-Gum, Kim So-hyun at Lee Sang-yi.